Ano pang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos dito? Meron pa siyang sinabi dito na maganda. Pakinggan niyo po, mga kababayan.
Can you imagine?
<laughs> I know.
That I think that will be much, much, much worse.
But I think that's also something that the people who like marched on September 21 have to kind of understand also, di ba?
Yeah, but it's understandable din eh, because it's the sins committed, and I call them sins. It's no longer mistakes or corruption.
Right, yeah.
The sins they committed are it's hard to swallow. I understand that, but if we, you know, we are a nation, a people of laws. We have to follow the law. Otherwise, whatever we do is not legitimate.
Agree.
Oh, yun. Doon pa lang talagang pininpoint na ni PBBM na kailangan natin sundin yung batas.
Yes. Due process.
Kasi kapag due process, kasi kapag hindi natin sunod 'to, magba-backfire 'to, eh, hindi magiging legitimate yung actions na gagawin natin.
Due process. Due process yon. Oh, sabihin ano, cover up.
Balewala lang, 'di ba? Oo.
Sabihin si ICI cover up lang.
Cover up lang, 'di ba? 'Di backfire lang din sa'tin 'to.
'Di ba?
Wala na ring mananagot.
'Di ba? Yun yung gusto mangyari ni PBBM. Now, ang kine-question kasi nila dito, masyadong parang exaggerated si Bongbong Marcos. The Manila Bulletin host, sabi niya ganun, September 21. Ang pumasok sa isip ko, yung mga nanggulo.
Yung mga nanggulo, yeah.
Ang thinking kasi nila kay Bongbong Marcos, alam mo sa totoo lang, ang tawag ko doon sa mga nanggulo, sa mga sumugod sa Malacanang.
So legit yun.
Hindi reality. Saan ka makakita yung nag-expose ng katiwalian, susugurin mo sa Malacanang?
Wala, yung mga napag-utusan 3K daw per head, eh.
<laughs> Uy, allegedly yan.
<laughs> Allegedly 3K per head, ah.
Allegedly yan, Allegedly 3K per head. Mga kababayan ko.
Kamusta naman kaya yung 3K nila, natanggap kaya nila o
Ay, bawas na yun. <laughs>
pinambayad lang para pang ano, <chuckles> panlabas, pampiyansa.
Hindi sa akin ang pampiyansa. <laughs> Hindi para sa akin. No, para sa akin mga kababayan ko. No, sana nakikinig sa atin ngayon. Ano to? Sila yung mga TA and NGA talaga.
GA.
Kasi imaginein mo, no? Imagine mo susugurin mo yung tao nag-expose ng katiwalian sa bansa. And pabababain mo, susunugin mo.
Tsaka
May sumigaw pa nga eh. Handa na ba ang lighter ninyo?
yung mga walang isip eh, ultimo nga yung hotel na katabi nadamay, ultimo yung traffic lights nadamay.
<laughs> Mas matindi nga. Alam mo, tawan-tawa ako doon. Maputol ko lang, partner ha.
Oo.
Maputol ko lang ha. Sa Indonesia, ang sinugod yung Parliament House.
<chuckles> Okey.
Yung sa Cambodia, ang sinunog yung kanilang Malacanang. Yung palace nila doon.
Oo.
Sa Pilipinas, Sogo. <laughs> Sogo yung plano sunugin.
Ano kinalaman ng Sogo dun, 'di ba?
<laughs>
Ultimo traffic lights, sinira, 'di ba?
Sinira. Di ba? Pero yung mga nagrally sa EDSA Shrine, sa People Power Monument, that is the, yun yung mga talagang tao na taong EDSA.
Oh. May pakialam at alam kung anong nangyayari.
Yes, because they are mga professional yun.